Maraming salamat. Ito ang Exchange sa CNN Philippines at ako ay si Rico Hizon. Mayaman ang Pilipinas sa kultura at lengguwahe. Pero ano na nga ba ang pagkakilala ng mga negosyo at mamumunuhan sa ating mga Pilipino? Makakausap natin mula sa Singapore si Alma Jimenez ng Management Association of the Philippines. Alma, maraming salamat for joining us on The Exchange. Una sa lahat, may branding ba tayo mga Pilipino?
Meron naman. Kasi kahit naman dun sa mga produktong nilalabas natin sa bansa, di ba? Kilalang kilala yung ating mga artists sa kanilang mga furnitures, sa ating mga textiles, sa ating mga bags, at saka maraming collaboration ng ating mga local artists sa mga international brands, like nagkaroon yan sa ano, 'di ba, sa mga sikat na designers. So meron naman at sikat din naman. Nakikilala naman tayo parati sa abroad, lalo na pagka lumalabas kami for trade fairs, sikat din naman ang mga Filipino brands.
O, pagpunta natin sa ibang bansa, alam lahat ng mga dayuhan na, "Uy, Filipino brand yan." Pero nakakahikayat ba ang branding na ito, Alma, sa mga negosyante na mag-invest sa Pilipinas at ang kakayahan ng ating mga kababayan?
Sana nga ano magkaroon ng maraming investment sa ating kultura kasi tignan mo yung nangyari sa ano, sa mga ibang mga produkto ng, for example, yung galing ng Thailand, yung mga ginagawa nilang mga food products nila, sikat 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 na sikat all over the world. And if we can do that para sa ating mga sariling produkto, kasi mas marami naman tayong mga comparable products na mas maganda at mas masarap at mas malinamnam pagdating sa ibang bansa, pero kung may kakulangan lang siguro tayo sa kung paano natin pinuposisyon yung mga produkto natin pagdating sa ano, pagdating sa international market. At yun siguro ang kailangan siguro natin mag-invest for ano, for that kind of what you call this, positioning, product positioning.
Oh, positioning, product positioning, napaka-importante yan, especially in the world market. So, Alma, dapat ba magkaroon tayo ng mga ahensya o isang body tulad ng National Branding Council para ma-market natin ng mas maigi ang Filipino identity at branding?
Oo naman, kasi 'di ba kahit naman sa personal na buhay natin, ayaw natin ng identity crisis. Ang branding will give us a national identity, something that will be recognized. Ano, kahit saan tayo magpunta, sabihin, "Ah, Pilipino 'yan. Gawain ng Pilipino 'yan. Magaling sila, artisans, craftsmen, the products, maganda ang ano pagpa-package, maganda ang pagpaproseso kasi Pilipino." At magaling ang mga Pilipino at mahusay sila sa pagbalangkas ng mga produkto na dapat nilang binibenta sa merkado. Yes, branding is of course very important. But Kailangan din naman may unified branding. Kaya natin tinatawag na magkaroon tayo ng council na magde-define kung paano natin sinasabi at pinakikilala ang sarili natin sa mundo.
Pero Alma, kaso kahit magagaling at nakaka-proud ang ating mga kababayan, merong mga controversies rin na nakakaepekto sa international image natin tulad ng lamang ng Love the Philippines campaign video. May impact ba ito sa perception ng mga foreign investors at businessmen sa atin?
Alam mo, yung mga bagay naman na ganyan mga branding ano, sa palagay ko ano eh, pwede tayong magkaroon ng mga slogan ba sa mga iba't iba nating mga ginagawa. Pero yung branding iba eh, di ba? Parang ang branding yun yung sinasabi ng mga tao tungkol sa atin. Yun yung pag pinag-uusapan nila, yun ang ano, yun ang message natin. So, kahit na anong sabihin natin na ito yung brand natin, kung hindi naman yan ang pagkakilala sa atin ng mga tao, mananaig pa rin yung paniwala nila. So, hindi naman natin sinasabing merong masama o mabuti, pero dapat accepted nating lahat bilang mga Pilipino at proud tayo na yun tayo. Alam natin na pag binanggit yung salitang yun, ako yun. Dapat gano'n, parang proud tayo sa mga brand natin.
Alma, nasa Singapore ka ngayon, no? Isang mecca, isang hub for tourism. Ang dami-daming mga dayuhan ang pumupunta dyan. Ano ang sinasabi nila ngayon tungkol sa Pilipino at sa ating identity as a people?
Alam mo, maraming mga, alam naman natin, maraming namamasukan dito mga Pilipino, no? At pinagmamalaki naman talaga ng mga tao dito na maayos ang mga ano natin, ang mga trabahante natin nandito. Even the executives who come here and work to run companies also dito sa Singapore, very excellent ang performance nila. So, sa tingin ko, yung pagdating sa expertise ng Pilipino, the Filipino themselves are the big brands of the Philippines. Kasi nakikita natin sa work ethics, nakikita natin sa expertise, at nagkakaroon niya ng expression sa mga ginagawa natin.
Maraming maraming salamat sa inyong pananaw at opinyon tungkol sa Filipino branding.
Oo.
Alma Jimenez, Vice Chair ng Management Association of the Philippines Tourism Committee. At susunod sa Exchange, paano nga ba nakukuha ang suporta ng mga mamimili para sa mga produktong sariling atin? Kakausapin natin ang Filipina at ang Gym Weaver dito sa CNN Philippines.